Reviews no na nagsabi na si Nora Aunor walang ginawa, hindi naman umarte, sa hindi lang umarte. Wala daw ginawa kundi maglakad, lumuhod. Eh, gusto kong sabihin sa kanila, yun ang maganda eh, hindi siya umarte, siya si Elsa dun sa pelikula. So sa akin, yun ang magandang klase ng acting. Naalala ko na maski si Nora na-depress that year, talagang na-depress siya. Kasi siguro, alam din niya na mahusay yung pagkakaganap niya. And yet, maski yung reviews mixed, maski yung reviews may mga pumuri at mayroon ding mga lumait. So maski siya nalito rin, maski papaano. So natatandaan ko lungkot na lungkot siya.
And tinamad po siya nung gumawa ng pelikula.
At tinamad siyang gumawa ng pelikula. Pero in fairness to some ibang mga critics, 4 or 5 years later, may nabasa akong at least dalawang reviews na nagsabi na binabawi nila ang review nila dati and naniniwala sila na napakahusay ni Nora Aunor sa Himala.
Tinamad siya. And even siguro yung Himala as Best Picture, eventually, sir, di ba it was vindicated din kasi yung best pictures of the decade and 3 decades, di ba, lagi siyang nakakasama sa listahan.
Na-vindicate siya.
Vindicated siya.
Oh, ngayon sinabi ko naman kanina na yes and no kasi hindi ko siya iniisip as vindication in a way. Sa akin pag maganda, maganda eh. Lilitaw at lilitaw ang isang maganda.
Opo.
Hindi ako nagbubuhat ng sariling bangko, ng bangko namin. Pero kung maganda ka, maamoy at maamoy nila yung bango mo. Maski na gaano katakpan man yun.
At ganoon naman po lahat ng klasikong pelikula, di ba? <laughs> Oo. Yeah.
Can I add to that, no?
Opo, yes, ma'am.
It just shows na talagang ahead of its time. The film was ahead of its time. Kaya noon, hindi masyadong appreciated. And then as the years went on, nakita na ng mga tao kung ano yung, what the performances were, what the whole film was about.
Opo.
It was really meant to be, siguro ngayon na lang talaga.
Yeah, meant to be a classic.
<laughs> Yeah.
Sanay kasi, hindi naman dahil mali, kundi sanay tayo na pinupuno natin lagi ng ingay ang isang eksena, ang isang bagay.
Yeah.
Ha, hindi tayo matahimik pag may bakante. So, bago sa atin ang isang pelikula na minimalist nga ang tinawag noon. Laging sinasabi ni Bernal sa amin, Ricky, minimalist ha. Pinaka-minimal, pinaka-konting galaw, pinaka-konting... Oo. So, ganun talaga sinadya. Pati yung camera, may mga eksena nakatayo lang magkaharap si Elsa at si Ninya. At sinasabi ni Bernal, walang gagalaw, maski sa inyo, maski camera, huwag gumalaw. Hayaan nyo na yung laman, yung kaluluwa ng pelikula, ang makarating sa tao, hindi yung hinahatid mo pa sa tao sa pamamagitan ng gimmick. So sabi niya, minimal na minimal na minimal.